Guys, dumating na yung parcel ko. Galing ng Lazada. Tingnan natin kung ito ba yung talaga yung order ko. Ating bubuksan. Ayan. Siya. Wala pala to. Akala ko may laman. Wala pala. Ito na yun. Umorder kasi ako ng ano. Yung anak ko ang pina-order ko, yung nasa Canada. Pina-order ko nung pang BP. Kasi gagamitin ko din ito doon. Pag halimbawa, uuwi ako ng Mindanao. Para at least, hindi na ako tatakbo-takbo pa sa ano, center. Diba? Ayan. Omron. Omron siya, oh. Ayan. Ayan. Ito na siya. Ay. Di battery lang pala siya. Hindi siya ano, yung sa amin kasi yung una kong binili dati, ano, kahit na walang battery, isaksak mo na lang kuryente. Ayan. So, ganito yan. So, pag mag-ano, i-try lang natin to. Kaya ang battery. Ayan. Apat pala ang battery niya. So, ito na yung battery natin. Ay.
Dati na nagpapagawa ay.
Ayan. So, ano na natin. Ayan.
Ha? Ano tatak yan?
Yun. So, ito, i-ano natin to, try lang natin ito kasi tanghali na ngayon, dapat mag-ano kagabi. Diba? Ayan. Kailangan naka, ano yan. Start. Ayan, oh, umaandar, guys.
Madam, 420 sukli.
Umaandar. Teka muna. Ayan. Gano?
420 sukli.
Uy. Ba't ganun? Teka muna.
<laughs> Dahil ka nag-BP, madam. 420. Yan.
So, ano to? Start. Ayan. Mainit kasi ngayon, tanghali eh. Baba, 116. 116 over 73 itong ano ko. So, mababa yung ano ko. Ayan guys. Okay na. Tapos na, kita ko na yung resulta, ganun pala. Okay lang. Hindi na siya, ano, hindi na siya disaksak. Ganda sana din yung disaksak kasi pag, ano mo, kung wala kang battery, pwede mo isaksak lang sa kuryente, aandar na. Kagaya nung dati ko, mayroon pa ako kasi isa. So, ayan, okay na yan. Thank you guys. Thank you for watching guys. Bye.